Kumusta? Magandang umaga sa ating lahat mga ka-ampalaya farmers, mga ka-viewers. So sa umagang ito ay mag-update lang po tayo, no, sa ating ampalaya. Ito na po mga ka-farmers, oh, ang ating binagyong ampalaya. So napipitasan po natin to, no, ng isang tonelada kapin <clears throat> ang ating ampalaya. So ang variety po ng ating ampalaya mga ka-farmers, share ko lang po sa inyo, ay Galaxy Max F1 at saka Mestiza. So ito po ang ating Mestiza mga ka-farmers na ampalaya. Ayan o, nakakatuwa. May mga bunga pa na pwede nating i-harvest. Tapos ang talong natin mga ka-farmers, dahil malilim, hindi parang may bunga pa isa-isa, hindi nag-ubra ng maayos. So yun po mga ka-farmers, no, kahit saan tayo lumingon sa ating ampalaya. So dilaw na dilaw ang mga dahon kasi alam naman ninyo na dinaanan tayo sa bagyo. So napakaganda ang ating ampalaya noon yung time na hindi pa nabagyo. Pero pagkatapos ng bagyo mga ka-farmers, mabilis lang na ninilaw ang dahon kasi bugbog po sila sa lakas ng hangin na may lakas na ulan. Ayan mga ka-farmers, oh, kahit saan tayo lumingon, may mga bunga. So naka isang tonelada tayo mga ka-farmers. Tapos bless tayo kasi maganda pa din, maganda din ang presyo. Yan oh. So sa medyo hindi masyadong malilim, maganda ang katayuan po ng ating talong, maganda ang talbos. Kaso lang inaatake po ng fall armyworm. So kailangan natin ito sprayhan para po natin ma-minimize o makontrol. So Exalt lang ang ating gamitin dyan mga ka-farmers. Ayan ang ating update sa ating talong at ampalaya, no? Maraming bunga oh, bandang dulo mga ka-farmers, oh, kita niyo. So, pasensya po sa inyo mga ka-farmers, hindi po ako masyadong magaling mag video. <laughs> Kasi hinahawakan ko lang sa kamay. So ito po ang mga foliar natin ginagamit. Dithane, ang ating fungicide sa Antracol and Green Acres. So pinapapulot ko nila mga ka-farmers kasi kahapon yung nag-spray sila, sobrang lakas ang ulan. So, maraming nang bunga pa ang ating ma-harvest, no, sa ating ampalaya. Ayan, napakaganda mga ka-farmers. So ito ang ating Galaxy Max F1 na ampalaya. So sa nagtatanong sa akin kung mabunga nga ba, ang sagot ko yes. Kita nyo mga ka-farmers, oh. So ang mestiza ganun din, mabunga. Yan.
Yan ang talong. May pa isa-isang bunga na to mga ka-farmers. Kaso lang, inaatake ng fall armyworm at saka harabas. So ngayon, papasilip ko sa inyo ano ang harabas. <clears throat> Ang harabas mga ka-farmers, no? Ipapasilip ko sa inyo, kahit sa ganitong oras, may araw na, kahit sa bandang tutok ang araw o tanghali, kumakain pa din sila. So ito ang mga ipot po ng harabas mga ka-farmers na makikita natin sa talbos. So ito mga ka-farmers, oh. Ito mga ka-farmers, ayan. Yan ang harabas, oh. Nilapitan ko sa kamera. Ito po. Tapos ito mga ka-farmers, oh. Yan. So kahit sa ganitong oras mga ka-farmers, kumakain pa din sila, hindi sila tumatago. Ang fall armyworm mga ka-farmers ay bumaba din sila kasi doon sila sa puno o sa ilalim ng lupa nakaluklok o nakatago. So mahirap silang nating i-control, lalo na pag hindi pa natin alam o kabisado ang mga insecticide na para sa kanila. So Exalt at saka Brofia at saka Yeval, walang uod na pinipili. So lahat na klaseng uod, basta uod, patay din mga ka-farmers. So yun lang po siguro ang may share at may bahagi ko sa inyo sa umagang ito. Sana po sa mga baguhan ay nakakatulong po sa inyo. Okay, so bago tayo magtapos, mega love shout out po sa lahat nating mga viewers, subscriber at sharer, at saka sa ating commentator. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Thank you.